Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay magtuturo na naman po ako sa inyo ng isa na namang lihim na karunungan na inyo pong magagamit upang ikaw ay magustuhan ng karamihan. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe na po at i-on ang inyong notification bell. Magtuturo ako sa inyo ngayon ng isang mabisang dasal na kapag iyo itong madadasal araw-araw bago po kayo umalis ng inyong bahay, lahat po ng tao ay magugustuhan kayo. Kahit sino po ay pupwedeng gumamit ng dasal na ito. Lalong-lalo na po sa ating mga kapatid na nag-a-apply ng trabaho upang mas madali pong matanggap sa inyong ina-applyan. At kung kayo ay mayroong binibentang mga produkto tulad po ng online selling o mayroon ba kayong tindahan o di kaya ay shop, maaari po ninyo itong debosyonan o gamitin araw-araw upang mas matulungan po kayong dumami ang inyong mga customer at lumaki ang inyong kita. Marami po ang pinanggagamitan ng karunungan na ito. Kaya naman po, mas maganda po na inyo itong didebosyonan o inyong dadasalin sa umaga bago po kayo umalis ng inyong bahay o bago po kayo magsimula sa inyong mga gawain. At kung sakaling mayroon kayong mga taong mga kaaway o di kaya ay mayroon pong maraming naiinggit sa inyo o hindi kanila nagugustuhan, gamitin mo lang ang karunungan na ito at sigurado po ako na magbabago po ang kanilang pagtingin sa inyo. Kung sakaling sila ay may malaking galit sa inyo, ay mawawala po ito. At kung sila ay naiinggit sa inyo, ay mawawala po ang kanilang pagkainggit. At sila na po ang bahala na humanap ng paraan upang kayo ay maging magkaibigan. Sa mga nagtatanong kung pupwede ba na hindi memorize ang dasal na ito, ay opo, wala pong problema. Isulat niyo lamang po sa papel at basahin tuwing umaga.
Ito na po ang mahiwagang dasal. Humanap po ng tahimik na lugar, di kaya ay gawin po ito pagkagising ninyo sa umaga. Magdasal po muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya na hanggang sa ipako sa krus lamang. At pagkatapos ay isunod po ang dasal na ito. Mete, que, dim, orates, ac, ek, uk, te chukum, et sancti inim, corpus meelem, orate sum bethium, aye, eye, impasem, hak, se, ha. Yan po ang mahiwagang dasal na kapag inyo pong nadasal sa araw-araw, bago po kayo bumangon o umalis ng inyong bahay, sigurado po ako lahat po ng tao ay magugustuhan po kayo. Lahat po ng taong may galit sa inyo ay mawawala po. At lahat po ng mga taong naiinis at naiinggit sa inyo ay mawawala po ang kanilang pagkainis at pagkainggit. At sila na po ang gagawa ng paraan upang kayo ay kanilang maging kaibigan. At kapag inyo din po itong gagamitin sa pag-a-apply ng trabaho, sigurado po ako na madali po kayong matatanggap sapagkat magugustuhan po kayo ng mga employer o mga nag-i-interview sa inyo. Proven and tested po na mabisa ang dasal na ito. Lalong-lalo na po kapag kayo ay mayroon ng kasanayan o karanasan sa pagpapagana ng mga orasyon. Kung wala naman at kayo ay baguhan, ay tuloy-tuloy lang po ang paggamit hanggang sa magkabisa po. At kapag tayo ay mag-iingat ng mga karunungan na galing sa Diyos, tayo po ay pipilitin natin na makapagbigay po tayo ng tulong sa ating kapwa. Mga kabutihan lang po ang ating gagawin. Iwasan po ang paggawa ng mga masasamang bagay. Sana po ay makakatulong na naman sa inyo ang aking ibinahagi ngayon sa bidyong ito. Paki-like naman po ng bidyong ito at paki-share. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po at ingat po kayong lahat mga kapatid.